Ikinasal na ang kapamilya actress na si Angelica Panganiban sa kanyang partner na si Gregg Homan. Isiniwalat ni Angelica na isa na siyang Mrs. Homan sa pagbubukas ng taong 2024 sa pamamagitan ng kanyang Instagram page. Ikinasal ang dalawa bago matapos ang taong 2023. 12/31/23. Patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang kakapitan, mababasang caption sa post ni Angelica. Maligayang bagong taon, Mrs. Angelica Panganiban Homan. Bumuhos naman ang pagbati na mababasa sa comment section ang naturang post ni Angelica mula sa kapwa niya celebrities at mga follower. Samantala, ibinahagi ng makeup artist na si Mika Marqueda na para sa bridal makeup ng aktres, ito ay gandang at Angelica lang. No lashes, no contacts, her pure beauty, my 12/31/23 bride. When Ate Angelica asked me to do her bridal makeup months ago, I can never say no. I had a bride booked Dec 30th in Manila, so I had to take a red-eye flight just to make in time for her wedding day. I love you guys at the Homans Official. I wouldn't miss this for the world. Halatang na-touch si Angelica sa dedikasyon ng kaibigan. Sa comment section ng post ni Mika, sumagot ang aktres, "Mika, yung pag-ibig ko sa'yo, pwede ko gawa ng vows. Mahal na mahal kita, thank you sa araw na ta. Pero mas nagpapasalamat ako sa tunay na pagkakaibigan na binigay mo sa akin. Mahal na mahal kita." Hindi rin napigilan ni Mika na ibahagi ang ilang nakakatawa ngunit relatable na larawan ng mag-asawa pagkatapos ng kasal. Gutom na pala ang bagong kasal kaya napahinto sina Angelica at Gregg sa In-N-Out. Nagpalit din ang aktres ng mas komportableng pares ng sapatos, isang pares ng Adidas Samba, matapos nakunan ng litrato ang kanyang kasal. Samantala, may madamdaming post sina Kim Chiu at Bela Padilla, ang mga matatalik na kaibigan ni Angelica, matapos ang kasal. Sa kanyang Instagram page, nagpublish si Kim ng isang set ng magagandang larawan na kuha mula sa big day ng mag-asawa. Sa kanyang mahabang caption, isinulat ni Kimmy ang kanyang nakakaantig na mga pahayag sa magandang seremonya ng kasal, 12/31/23 witnessed a love that is everlasting, love that comes in perfect timing, love that is unconditional, and love that deserves to be felt by one another. Congratulations Momsy at Angelica and at Greg_Homan. I felt blessed to witness this beautiful ceremony. I can't miss this. Love you, Momsy Anjay. Ganun din, nagbigay ng mensahe si Kim sa asawa ni Angelica. "Thank you, at Greg_Homan for loving our Momsy. Alagaan mo ang Momsy namin forever. #AngBeki is extra extra happy. Momsy at Bella, I am glad to experience this with you." Tinapos ng It's Showtime host ang kanyang post sa pamamagitan ng pagbabahagi ng sikat na Bible verse tungkol sa pag-ibig.
Love is patient, love is kind. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. The drought is over heart, congratulations, Mr. and Mrs. Homan. The best day ever, mababasang post ni Bela Padilla sa kanyang Instagram page kalakip ang larawan na kuha sa kasal.